Magandang tanghali ho sa inyong lahat. Sa pakikitungo ng Panginoon sa atin, hindi niya gaanong tinitingnan ang nagawa natin sa nakaraan at ang ginagawa natin sa kasalukuyan, kundi ang mas binibigyan niya ng pansin ay yung magagawa nating mabuti sa kinabukasan. Ganyan ang nangyari sa kanyang pakikitungo kay Matthew sa Ebanghelyo sa araw na ito. Dahil kung tiningnan niya, mas tiningnan niya ang nakaraan at kasalukuyan ni Mateo o ni Matthew, ay talagang makikita niya na siya isang makasalanan. Itinuturing nga siya na isang public sinner. Kaya alam na alam ng lahat na siya ay makasalanan. Dahil pag ikaw ay public sinner, ay talagang sa kapanahunan ng ating Panginoon, ikaw ay itinuturing na nakas na makasalanan ng lahat. Dahil pag tax collector ka noong kapanahunan yon, ikaw ay nagtatrabaho para sa mga Romano na sumakop sa bayan ng ating Panginoon. Ikaw ang nangongolekta para sa mga Romano. Saan ka kumukolekta? Sa kapwa mo Hudyo. Kaya ikaw ay itinuturing na isang traidor. At dahil sila ay may proteksyon ng mga Romano, nag-aabuso din sila sa pangongolekta ng buwis. Kaya sobra-sobra rin silang mangongolekta ng buwis. Kaya kinamumuhian sila ng kanilang kapwa Hudyo. Pero tingnan mo rito, ito ang pinili, isa sa mga pinili ng Panginoon na maging apostol niya. Di ba parang hindi natin magagawa yon? Alam natin makasalanan, tapos bibigyan natin ng isang mahalagang tungkulin.
Pero yan ang ginawa ng ating Panginoon dahil ang kanyang tiningnan ay ang magagandang magagawa ni Mateo sa kinabukasan. At yan nga ang nangyari. Dahil sa pagtawag ng Panginoon kay Mateo, siya ay nagbago. Tinalikuran na niya ang kanyang makasalanang nakaraan at kasalukuyan at hinarap niya ang kinabukasan na may hamon sa Panginoon na gumawa ng kabutihan. Kaya siya ay naging apostol ng Panginoon. Siya ay hindi lang nagpahayag ng mabuting balita ng Panginoon. Siya rin ang kauna-unahang sumulat ng Ebanghelyo. Hindi ba may apat tayong Ebanghelyo? Ebanghelyo ayon kay Mateo, Ebanghelyo ayon kay Marco, Ebanghelyo ayon kay uh, San Lucas, Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ang kauna-unahang nakasulat ng mabuting balita ng ating Panginoon ay si Mateo. Kita mo, hindi nabigo si Lord sa kanyang pagtawag kay Mateo. Tayo rin ay tinawag ni Lord na kanyang magiging mga alagad, tagasunod. Sana tayo rin ay magsusumikap na gumawa ng mabuti para sa Panginoon upang tulad ni San Mateo, tayo rin ay hindi kabiguan ng ating Panginoon, kundi tayo ay nakakatulong para ipalaganap ang kanyang mabuting balita ng kaligtasan sa iba, lalong-lalo na sa inyong pamilya. Dahil charity begins at home. Dapat sikapin ninyo na yan ang gusto ng Panginoon, na hindi lang kayo ang maliligtas, kundi ang buo ninyong pamilya. Kung gayon, hindi kayo maging kabiguan, kundi kayo ay kagalakan ng Panginoon.